Pag yumaman ka na, try to help more people. Okay, Gilibers, pag-usapan natin. Ano nga ba yung sikreto ng mga yumaman at nanatiling mayaman? Di ba dalawang klase kasi ang tao na yumayaman? Yung yumaman, tapos biglang bumalik sa kahirapan. At yung yumaman naman na nanatiling yumaman at naging mas mayaman pa. Ano nga ba ang pagkakaiba ng dalawa? Pag-usapan natin. Let's go. <laughs> Let's go. Sa dami po ng mga nakausap kong mga mayayamang tao, na coach, naka-fellowship, naka-coffee, nakakwentuhan, at naging mentor ko yung iba. Ito yung mga prinsipyo na natutunan ko doon sa mga taong yumaman at nanatiling mayaman. Kaya kung mayaman ka ngayon, pwede mong gamitin itong prinsipyo na to para manatili kang mayaman. Or kung hindi pa tayo masyadong mayaman, pag yumaman tayo, magagamit natin mga prinsipyo na to. Okay? First, yung mga taong yumaman at nanatiling mayaman, they keep doing the hard things. Yes. Alam mo, karamihan kasi sa mga yumaman, nakatikim tayo ng tagumpay, ng 6-digit income, 1 million income in a year. Pag nandun na tayo sa point na yon, umaayaw na tayo sa mahirap na bagay. Hindi na tayo nag-explore, hindi na tayo nagpupuyat, hindi na tayo gumagawa ng extra mile. So, nagdi-decline ang ating energy. Yung hard work natin, bumababa na. Pinipili na natin mas comfortable, mas convenient sa atin, ayaw natin magpuyat, so ayaw na natin gumawa ng mahirap na bagay. Alam mo, pag ganyan ang attitude natin, unti-unti bumababa o nababawasan yung yaman natin. Kung gusto mo manatiling mayaman, keep doing the hard work. Kung meron kang negosyo, hard work talaga yan. After 3 years, may panibagong hard work. After 5 years, may panibagong hard work. Alam nyo, nung nag-start tayo dito sa IMD, so nung una, hard work talaga siya. Kasi I'm new in the industry, I have to study, I have to learn, I have to travel para mapuntahan yung iba kong leaders and para magpa-mentor din. And it's getting harder actually to make it bigger. So for example, ngayon, wala akong coaching ngayon, walang seminar, but I have to travel from Bataan to here. Kahit puyat ako kagabi from seminar natin sa Manila, bumalik, pabalik-balik tayo, and I have to attend the seminar later. Hindi po ako speaker, audience po ako. So I have to do all these things kasi gusto ko ma-maintain kung ano meron kami dito sa aming community. Okay? So keep doing the hard work. Kung nagtatagumpay ka na sa negosyo mo, mag-research ka pa rin, magtrabaho ka pa rin, magpunta ka pa rin sa office mo, stay ka pa rin na mga 8 hours, 10 hours, may times pa rin magising ka na madaling araw, may times pa rin na nag-o-overtime ka kahit isa ka ng CEO o matagumpay ng business.
Second po na principle is you have to maintain your lifestyle. Kasi minsan, nakaka-tempt din kasing lumifestyle pag may pera tayo, di ba? Nakaka-tempt din naman bumili ng bagong sasakyan, bumili ng mga properties, or kaya mag-travel, bumili ng mga gusto mong alahas, mga gusto mong gamit na hindi mo nagamit before. Talagang nakaka-tempt gawin yan. Pero as business owner o yumaman tayo, dapat alam natin na balance pa rin. At least 10 to 20% of your income pang luxury natin. Talaga naman may luxury tayo. Wala tayong problem diyan. But dapat may certain limit or percentage lang ng profit. Okay? Yung mga ibang sumobra, 70%, 80% ng income nila na papang lifestyle, doon na lumulubog, doon na nawawala yung yaman. And third is, you have to keep the good people around you. Alalahanin natin yung mga taong nakasama mo nung di ka pa mayaman. At ngayon yumaman ka, yung mga sumama sa'yo, sumuporta sa'yo, stay mo lang sila dyan. If possible, bigyan mo rin sila ng task, bigyan mo sila ng work, bigyan mo ng assignment, i-promote mo sila. Kasi sila yung kasama mo nung nagsisimula ka eh. Madalas kasi sa atin, pag yumaman na tayo, hire tayo ng hire ng ibang tao, kuha tayo ng kuha ng ibang tao, sa kanila naman tayo nagtitrust, naiwanan na yung mga taong sumama sa atin nung nag-start pa lang tayo. Okay? Maintain good people. Kasi yung mga good people na yan, they have pure intention sa'yo. Kung sino yung di man kasama mo nung nagsisimula ka at nung yumaman ka, dapat kasama mo pa rin sila. Right? And number 4, pero bago yan, kape muna tayo. Kape po tayo. And sa lahat ng mga gustong magpa-coach kay Doc, pwede po tayo face-to-face. And if you need a speaker sa iyong mga seminars, school or company, team building, sa sales team mo, PM lang sa personal life ni Doc. Ayan po ang personal life. Let's go, let's go! And of course, kung gusto mo mag-join sa IMG Rockstar Community or mag-avail ng Kaiser, Kaiser 2-in-1, may healthcare, life protection, investment, PM ka lang po. And number 4, you have to improve yourself. Pag yumaman ka, mas lalong dapat mo improve ang sarili mo. Kasi kailangan ma-manage mo mabuti yung perang dumarating sa'yo eh. Kailangan nag-i-improve ka on financial management, nag-i-improve ka on how to communicate with people, nag-i-improve ka on how to network, how to deal with different types of people. Kailangan merong improvement sa sarili natin. Okay? Kaya nga pag business owner ka, you're spending money at least 10% to buy books, attend seminar. Yung iba kasi nung yumaman na, nalimutan na mag-aral. Yung kala mo, alam na lahat. Pag ayaw na magbasa, ayaw na mag-attend ng seminar, ayaw na magpa-coach, ayaw na makarinig ng ibang advice, hindi po dapat lalo tayong mas matuto pa. And last is, pag yumaman ka na, try to help more people. Okay? Dapat mas tumutulong tayo sa iba. Kasi mas may capacity ka na eh. Sabi ko nga, yung pagyaman, yung pera, hindi ka dapat dadalhin sa kasamaan. Yung nagiging masungit ka na, nagiging sakim ka na, yung sumasama na ugali mo. Ang pagyaman mo, dapat nagiging instrument pa yan para mas tumulong ka. Kung dati mga kapatid mo lang yung tinutulungan mo, ngayon extend mo sa mga kaibigan mo, extend mo sa church, extend mo sa ibang tao. So, mas tumulong tayo pag yumaman tayo.
Okay? Deliver sa lahat ng mga yumaman na ngayon. Gawin natin to para mapanatili natin ang yaman. Let's go, let's go. Kape po tayo.